Yung mga nag-meteor doon.
Magkano natanggap mong ayuda, tay?
Kaya nag-meteor lang sila sa
Ah, major. Magkano din?
kaya may mga nagbayad, sinantay namin. Maliit lang.
Tama-tama lang, pambuhay-buhay lang, no? Oo.
Pang isang sakong bigas lang.
Oo. Na si ay. Ngayon lang kami nakita ni tatay, ano dyan yung si nanay. Napakasipag sila, guys. Boss, si ay ka muna sa vlog ko. Ha?
Bablog ka na naman eh.
Ay, syempre. Kailangan natin yan. Ah, guys, nandito na kami. Ah, merienda time.
Break time.
Ah, like and share and follow to my Facebook channel. <laughs>
Like na ng likes.
Tawa, tawa. Oo, kasi bibili si tatay. Pag naming like, mabili si tatay ng tricycle. Oo.
Di ba pwede makabili ng ano, train?
Na, huwag yung train, ang haba nun. Hindi.
Saka maraming dumadaan na train sa inyo.
<laughs> Oo, delikado tay. Lahat paninda nun, di mo na mabantayan.
<laughs>
Kailangan mo ng security nun. <laughs> Oo, kasi ang haba ng train, eh, puro paninda. Daputin na lang mga ano, bugoy-bugoy yun. Wala na. Lugi ka.
Dati, pumupunta kami ng Tutuban, Divisoria.
Ah. Oo.
Sabi sa'yo eh, sakay kami ng tren eh, may namamato sa ano eh, sa bubong eh.
Oo. Isipin mo.
<laughs>
Pagpalitan natin ng train to, wala na, lugi ka paninda. <laughs>
Hindi, yun lang. Naupo kami, binabato.
Dadaputin lang to. <laughs>
Binabato kami ng ano, ng tubig.
Oo. Ah, San Juan yun.
Hindi, talagang mga malukot talagang taga rito.
Hmm. Ito guys, papasok na ako sa loob.
Isang basura, natapon.
Oo. Nagutom si tatay guys eh. No? Sarap ng tinapay niya.
Hindi nga lang ako ng merienda.
Oh.
<laughs>
Ah, sige. Hey tay, see you soon.
Yeah.
Ibili kita tricycle tay.
<laughs>
Pag may nagbigay. <laughs>